Tingnan nyo guys, ang taas ng ano, ng boat. Yan. Oh. Mayroong boat doon sa kabila. Ayan. Titingnan nyo. Hintayin natin makita yung boat. Ayan, oh, ang taas. Eh, ang ingay dito sa loob guys kasi nag-washing ako. Ayan yung isa, oh. Nandiyan sa kabila. Ayan. Oh. Si maliit lang siya. Ayan, oh. Tapos yung isa, oh, andun na, ang taas. Ayan. Tingnan natin na naman yung ating tubig guys, kung bubaba na ba. Ayan, kung niubos na ba ang tubig. Tara. Eh, tanawa guys, niubos na jud ang tubig. Ayan, oh. Awa. Katong niaging adlaw, diri na kutob ang tubig, diri diri diri. Karon tanawa guys, oh, kada naa na pud ko'y limpyuhanan. Oh. Taas mo na siya. Di na taka kuan diri kay la nailapok. Oh, yan. Oh. Ngani diri guys. Ayan, oh. Bumaba na yung tubig. Tuwa na ang boat. Oh. Tapos ang isa, tuara oh, traffic. Ah. Kana. Namanggoy ka ng kuan diya on say tawag ana port. Ginatawag lag kikete. Tapos ato ang kahoy wala nay dahon. Oh.